Itinuloy ni Sarah Lahbati ang pakikipag-bonding sa kanyang dalawang anak na sina Zion at Kai sa Bohol. Matapos nga mag-celebrate ng Pasko sa kanilang bahay mismo kasama ang kanyang mga magulang, sa Panglao, Bohol naman nag-celebrate si Sarah at mga anak ng kanilang New Year. Nagpunta ng Panglao sina Sarah noong December twenty-six kung saan daw na sila inabot ng bagong taon. Sa unang post nito sa kanyang Instagram Reels, ipinakita ng aktres ang mga magagandang tanawin at ang kanyang pagre-reflect. Nilagyan niya ito ng caption na "Love yourself a little more." Sa sumunod na post nito, ipinakita naman ni Sarah ang mga picture at video ng Panglao kasama ang kanyang dalawang anak kung saan makikita rin dito ang kanyang mga magulang na sina Esther at Abdel Lahbati. Nilagyan naman niya ito ng caption na Boho at may white heart at Philippine flag emoji. May isang post pang aktres kasama ang kanyang buong pamilya at may caption na "Mga mahal ko." Sa isa pang post nito ay makikita naman si Sarah na nagpi-free diving kasama ang mga pagong. At yan aking balitang showbiz para sa impilang may todo ng lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.